Ayan mga idol, nandito tayo sa Makati. Hanapin nyo. Pwede kang maglaro, pwede kang pagulong-gulong dyan mga idol. Ayan o. Kita niyo yung mga lods. Ah. Ayun, yung mga kabayo natin. Oh, nila pala. Ayan mga idol. O, diba? Sa lawak niyan mga idol, talagang pwede kang gumulong. Ayun pa, may naglalakad pa. Oops, you know. Mm. Ah, lods. Diba? Mm. Lawak niya, idol. Upo. Yan. Sa likod natin, may naglalaro. Yan. Lalaro sila ng tennis. Talaga namang ano ka naman talaga. Pwede kang magjogging dito. Yan. Yan. Oh, ha? Puno, tataas ng mga puno.